Ayan, tayo po ay magdinengdeng. Ayan. O abraw po na gulay. Gusto ko po yung bulanglang po ngayon. Kung tawagin sa Katagalugan ay bulanglang. Ayan po. Ito na lang po yung binili ko. Yung mga samot-sari na kalabasa, kamote, talong, ampalaya. Ayan. Kasi po mas medyo mapapamura tayo dito kung ito po yung ating bibilin. Ayan. Siyempre, halo-halo na yan para hindi na tayo bibili ng isa-isa. Kasi kung bibili ka ng isang hiwa nito, is mga ilang piraso nito, ay mapapamahal po tayo. Sa mahal po ng bilihin ay tipid-tipid lang at syempre, para-paraan lang. Thank you so much!
Ayan, magprito po tayo ng isda at may naluto na po akong apat. At eto po ang ating mga gulay. Pinagsama-sama ko na po dyan lahat ng gulay, sibuyas, bagoong, at konting seasoning. Siyempre, ayan po, kumukulo na ang ating bulanglang. O, diba? Masarap po itong gulay. At syempre, ilagay na po natin ang malunggay leaves. Ayan po, ay napitas ko lang sa aming bakuran. O, diba? Libreng-libre na tayo sa gulay. Napakasarap po niyan. At saka, ayan, lagyan po natin ng galunggong na pinirito. Ayan, hindi ko na po siya hinimay para po kasama na yung mga ulo-ulo. O, diba? Masarap. At nilagyan ko rin po yan ng halubaybay dahil natatabangan pa po ako sa nilagay kong bagoong. Ayan, pwede naman po halubaybay, pwede asin, nasa sa inyo na po yan. At kung ano ang inyong mga ilalagay na pampaalat po ninyo. O, diba? Ayan, o, diba? Luto na siya, mga lalabs, o. Masarap po itong gulay dahil masustansya po ang gulay. Kesa sa puro karne ang ating kinakain, ito ay healthy pa. At ayan na nga po, nakaluto na po ako. Ayan, ready na po tayong kumain ng aking nilutong ulam. O, diba, mga lalabs, napakasarap. Kain na po tayo. O, diba, naka-ready na siya at yung bebe ko, kakain na rin po kami. Ayan po yung nilagay kong isda na hindi ko na hinimay. Okay na po yan at ako na lang ang maghihimay. O, diba, mga lalabs?
Mga lalabs, kain po tayo.
Kain na daw po tayo.
Ito po ang aming ulam. Yan. Sinigang.
Bulanglang po yan. Bulanglang, hindi sinigang.
Dahilan?
Bulanglang na gulay.
Wow! Parang yummy to ah. May malunggay pa.
Kain na po tayo, mga lalabs. Ayan, ang ulam po namin ay yung niluto kong ayan, yung galunggong at saka syempre yung gulay ng bulanglang. Ayan, mga lalabs.
Kain po tayo. Ito po ang aming kanin.
Ayan, thank you for watching po. Tayo po ay kumain na. Kami po ay kakain na. Kasusundo ko lang po nito, mga lalabs. At syempre, ready na sa pagkain. Masarap po ito, gulay. Namiss ko po ang bulanglang. Matagal na po ako di nakakapagluto po nito. Oh. Mga samot-saring gulay. May mga okra, tsaka talong, tsaka kamote, sigarilyas. Siyempre, kung gusto niyo po haluan ng mga dahon-dahon na tulad ng bulaklak ng kalabasa, pwede naman, mga lalabs. Masarap po ito, bulanglang. Thank you for watching. Bye-bye po. At kami po ay kakain na.